So, hi ladies! Welcome back to another vlog. Punta kami sa ano, bakuran. Mamimitas kami ng sitaw. Let's go, ladies! Dasha, are you coming with us, Dasha? Where are you? I can't see you. Oh my God, may mga manok. Okay, so, papunta na kami. Mamimitas kami ng... Oh my God! What's wrong with your hands? What did you eat? Mamimitas kami ng... Mga alaga kaming mga bibe, pato. Yan. So, mamimitas kami ng sitaw.
Let's go.
Ay, andyan dyan sila.
Go, Mama.
Nagdidilig. Yeah, let's go, baby.
It's here. It's here, Mama.
Who's there? Who's there?
There.
Ah?
Ah.
Hello.
Who's there?
Help me.
You go there na, you walk na.
Kurpige duwa.
Hi! You look for Papa.
Where's Papa?
Where's Papa?
Where's Papa?
Agsibsibog kayo?
Papa.
Abi nga dagitoy.
Reject.
Mabalin makipuros.
Kahit ano dyan. Lahat yan pwede.
Kahit ano.
Hoy, danda kayo magpitas. Paikot ang pagpitas.
Gusto ba parikos?
Tita.
Pwede tinagtak.
Kami. Where's Papa na?
The
Bakit pa, Tin, bakit paikot ang pagpitas ng sitaw?
Para hindi maano yung ano, auntie, yung ibang ano niya, bulaklak niya dito sa andulo.
Mm.
Tatalsik kasi auntie, mawawala na yung ano niya.
Ah, okay. So, ibig sabihin, pipitasin mo paikot para hindi pa maputol yung pinakadulo niya.
Ano po.
Kasi ma-
Marami pang pwedeng maging bulaklak kasi meron pa, anong tawag dyan? Bulaklak. Bulaklak. Bakit ito?
pinabayaan ng ganyan.
Ay,
Hindi ba siya mamamatay pag naganyan na?
hindi po, ano gagawin din po yung ano, um, seed.
Ah, binhi.
So, akala nila, oh, nagfi-feeling-feeling sila doon. Hello! Didilig ka. Saan galing yung hose?
Te?
Saan galing yan? Doon pa sa inyo?
Doon sa may, ano, Waeg.
Oh!
Doon, dyan, oh, dyan, kay na, ano.
Kaila, sa lupa nila Lalaine?
Oo, te. Ay, hindi doon sa may ano lang dyan, oh, diretso.
Ah. Ah, okay. So, may, anong, anong tag Tagalog ng waig? Batis, batis ba? Ay, ang galing naman. <laughs> So, ito, ganito. Ayan. Ang mga sitaw.
Aw!
Panahon na, ang sitaw naman, walang pinipiling panahon pinano. So, ayan, mag-hi naman kayo. Ah, hindi kayo makita, oh. Si Kuya, si Ana, si Ian, si Jari, ayan, oh. Si Dasha, andyan? Ha? Bakit? Iniwan niyo?
Dashery!
Oh, <laughs> I can hear you. Uy, may mga ibon dun, oh.
Sorry.
You're gonna fall now. Why? Is Kuya pushing you? Daming ano, ibon. So, ito gagawin na tong binhi. Yung ganito kalaki.
Ayan o, yung mga nakasabit doon.
Ah, binhi na yan. Yung mga, yan, yung mga buto niyan gagawin ng binhi yan.
Kita man dato yung siguro. Oh my God!
Bakit? Langgam?
Dami.
Ayun lang, nilanggam na. Dashery, come! There's langgam there!
Oh, no my God! Oh my God!
Come here lang. Oh my God! Oh my God, there's langgam.
Okay, you put your slippers.
Mm, you put your slippers na. Ay, may langgam.
Ask her, Ate Ana, you say. Oh, you gonna, you gonna, you gonna, you gonna.
Let's go na. Let's wash your hands.
Oh my.
Gosh. So, ayan, pa sunset na. Iuuwi ng mga... Oh my God, what's that? Oh my God. The zombie. Kuya, sa zombie na. So, iuuwi na ng, iuuwi ng mga dalaga yung sitaw na pinipitas nila.
Tatay ni Kuya.
Pang adobong sitaw. <laughs> Hahaha. Oh, there's Ate Pin. Ate Pin, is there water there? Can I wash my hands? She said.
Can you wash your hands?
Is there wa- Oh, the water is there. Far na. Very far. Let's wait for the water here. Hmm.
Yung sunset dun sa likod, nakikita niyo. Oh, there's a moon na. Oh, wow, yeah. There's a moon na daw. There's the moon na. Ayun, ang liit oh.
Yeah.
Kuata, ay kuya. Niya yung butlang.
Ay, sige. Ako ba consider
Abay. Gaano katagal ang sitaw pag tinanim mo? Hanggang mapabayaan mo na siyang mag, ay, yung hindi na siya mamumunga.
Yagbungan.
Ah, gaano katagal?
Hindi ko alam, auntie.
<laughs> Nagpanunot pa yun.
Ba, hindi, abag nagtatagal, three months, ganon, three, four months?
Five siguro, auntie.
Five months, pinakamahabang buhay niya.
Diyos. <laughs>
Ini-etchos ako ni Pin.
Hindi ko sure. Hindi kita.
Hindi mo sure?
Ano niya na yung pukaw sa amot din. Kapre!
Kapre. Kapre ka ba, Ana?
Gante ka.
Ang dami mong nakuha.
Bakit naging reject itong mga ganito?
Uh, oversize, auntie. Tapos merong ano, uod.
Oversize, may oversize. Ano ba dapat yung tamang size? Ba, anong oversize? Ano ba? Hindi ko gets. Bakit may oversize? Parang ako ba oversize? Ako ata yung pinaparinggan oversize. My God, I don't like that. Kayo rin nagtanim ng mais sa likod?
Hindi, auntie, yung nasa dulo pa.
A- anong mais yan? Yung regular na mais?
Opo, auntie.
Don't go there, don't go there.
Yung white.
There's langgam again. Paano mo ma... Ano ko, ito, hindi to. Siyempre, ito.
Maliit. Hindi pa po pwede yan, auntie.
So, paano mo malalaman ano yung pwede sa hindi?
Auntie, example.
Oo, ah, syempre.
<laughs>
Ito, ito, pwede na to. Ito, ganito. Ito.
Yung parang ganito, auntie, oversize na to. <laughs>
<laughs> Eh, syempre, pang binhi na yan. Pero ito, ito nga, pwede to, ito.
Opo, auntie, pwede na yan.
Ah, pwede na yung ganito. Ito rin, ito.
Opo, auntie, pwede na.
Ah, ito rin.
Hindi pa po, auntie, bukas siguro.
<laughs> Ah, so ganyan. Ito, bukas pa.
<laughs> Opo, auntie.
Ah, yan, pwede na to. Ah, so ito, eh, pero ito reject na kasi, oh, may ganyan.
Pwede pa po, auntie, kung mahaba, tas putulin na lang.
Ah, puputulin niyo na lang yun. So, minsan, nagiging ganito yung ano niya, oh. Pag inuod siya. Ayan, oh. So, pwede pa daw putulin. Magkano ang isang kilo ng sitaw ngayon?
Sampo, auntie. <laughs> Oo, auntie, sampo.
Oh! Sa palengke?
Bumaba na.
Nung una?
fifty po.
Ay!
seventy.
Thank you!
It's Papa there.
No, that's not Papa's. Let's go to Papa.
Oo nga eh. Oo, oo, kuya, oh. Oh, you go to kuya na and you wash your hands also. You go na.
Ano may?
Oh. Go to Ate Ana na. Thank you!
Supli-suplit ko ng gamit niya mga niya.
Nagkutong lagaro dun, isapli-saplit mo pa torpe. Di lalalo man nga
Amo mo di fifty shades, fifty shades.
fifty shades nga feeling. Ay, thank you! Sige. <laughs> Sige, thank you! Hindi, sakto lang, pang adobo lang. Doon sa dalawang dalaga. Thank you! Oh, you say bye-bye na. <laughs> Sige. Ayan, pabalik na ulit kami sa loob. So, ito yung mga nakuha nilang sitaw. Ayan, oh. Ito kay Jari. Ang konti naman.
Papatalo, papatalo ba siya? <laughs> Papatalo.
Ito naman kay Ann.
<laughs>
Sana dinagdagan mo para ano? Sa inyo. Di ba dalawang bahay kayo dun sa inyo din? Ah, okay. Ay, dami. Pang-adobong sitaw.
Dalawang, ano? Dalawang bahay sa isang bahay. Dalawang pamilya.
O pala, dalawang pamilya. So, that's it for today's vlog. Ay, namitas lang kami ng sitaw. Pinakita ko lang yung sitawan sa likod ng bahay. And till next vlog!